Healing prayer para po sa lahat ng mga sakit sa Poong Nazareno. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Poong Nazareno, maraming salamat po sa lahat ng iyong gabay, pagmamahal at pagpapatawad para po sa aming lahat na mga mahihina. Kami po ay lumalapit sa iyo para po magpupuri at magpapasalamat sa biyayang pinagkaloob mo sa aming lahat at sa lahat ng mga mabubuting karanasan na meron kami ngayon sa aming buhay. Panginoon, Poong Nazareno, ako po ay lumalapit sa iyo para po sa mga taong may karamdaman, yung mga taong may cancer, yung mga taong may problema sa pag-iisip, may problema sa puso, may problema sa katawan, o kahit anong uring sakit na meron ang lahat ng mga tao sa mundong ito, Panginoon, nilalapit ko po sa iyo silang lahat. Sana po, Panginoon, Poong Nazareno, hipuin mo po sila, bigyan mo po sila ng kagalingan, kaginhawaan, provide their needs. Naway merong mga taong mabubuti sa kanila para tutulong sa kanilang pangangailangan, pagbili ng kanilang mga gamot, pagbili ng kanilang mga pangangailangan para gumaling o magbayad sa kanilang mga bills sa ospital. Panginoon, dinadalangin ko rin po ang lahat ng mga taong nalulungkot sa mga oras na ito. Lalong-lalo na po yung nahihirapan dahil malayo sa kanilang pamilya, yung mga taong hirap na hirap sa kanilang sitwasyon, dulot ng stress dahil sa kanyang trabaho, dahil sa kanyang mga katrabaho na minsan nagpapahirap ang ilas sa kanila, Panginoon. Kaya I trust everything to you, Poong Nazareno. Naway ang bawat isa sa amin ay pagkalooban mo ng kapayapaan, kagalingan at kaginhawaan sa kanilang mga puso. Sa tulong at gabay ng aming mahal na ina na si Maria, naway matanggap namin ang aming kahilingan sa mga oras na ito. Panginoon, Poong Nazareno, idinalangin ko po ang lahat ng mga taong humihingi ng aking panalangin para po sa kanilang kapayapaan at para po sa kanilang pangarap. Dinadalangin ko din po ang lahat ng mga taong pinapangakuan ko na ipanalangin sila, lalong-lalo na po para po sa kanilang kagalingan at para po sa kanilang mga pangarap para sa pamilya. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.